Hello guys! Welcome back again to our YouTube channel, Han and Kai. So, I just wanna share my uh, root canal journey here in Germany. So, while still uh, I remember or every details that on my Wurzelbehandlung treatment or root canal treatment, I just want to share it to you guys, lalo na sa mga uh, uh, lalo na sa mga medyo maarte or talagang iniingatan ng inyong mga ngipin, then this vlog is really for you, lalo na kung bago ka dito sa Germany. And like me, na before I come to Germany here in twenty twenty-two, talagang naka-brace ako guys ng for almost uh, eight years naka-brace talaga ako guys sa Philippines. Then uh, last uh, this year lang, last uh, between March, yeah, or yeah, March twenty twenty-five, ay nakaramdam ako guys or nagkaroon ako ng abscess. So, uh, dahil uh, during that time, kala ko kaya kong, um, kala ko kaya kong gawa ng paraan or kaya, kaya kong heal siya by myself without going to dentist. <laughs> Pero dahil ako'y pasaway, then uh, March naramdaman ko na talaga. Uh, or between, I think, February, naramdaman ko na to eh. February, end of February, naramdaman ko na siya. Then, di ko lang siya pinapansin kasi akala ko kaya ko siyang i-heal by myself. Then, pagdating talaga ng March, doon na nagsimula yung abscess na hindi dapat nating baliwalain, guys. <laughs> Grabe. So, lalo na kung first timer kayo dito sa Germany at nagkaroon kayo ng ganito, guys, huwag niyo baliwalain, huwag niyo akong tularan <laughs> para hindi kayo mapunta sa root canal, okay? <laughs> So, before that, I like to share this story. So, yeah, during that uh, March, nakaramdam na ako. Ayan na, nag-start na siyang, uh, uh, nag-start na siyang lumaki nung March. So, hindi ko pa rin siya, or hindi ko pa rin pinush yung hobby ko na magpa-termin na. Then, so after three weeks na, <laughs> three weeks, saka ko na-realize, yung end, end na ng March, then, uh, doon ko sabi ko, ah, hindi na talaga. End of March, then pagdating ng Feb, so, uh, I think ano na, uh, three weeks, turning four weeks na, whole month of March, talagang andun na eh, kala, mawawala, biglang mawawala, tapos babalik. Nung una dun sa loob, tapos lumipat dito sa harap. So ito siya guys, yung sa ano ko guys, first uh, premolar, lower teeth. Yeah, dito. First premolar, lower teeth. Diyan nagkaroon ng abscess.
So, ano lang ako guys, talagang hindi pa ako pupunta sa dentist. <laughs> Sa Pilipinas, gusto gusto ko magpunta sa dentist kasi nga may brace naman ako. Pero pagdating dito, nawala, natakot na ako. <laughs> Kasi nga, kasi nga ano, um, yung language barrier ba? Nahi-, nahirapan ako makaintindi ng Deutsch pa din. So, yeah, fast forward yun. Um, research, research pa ako sa, sa internet or sa, ah, TikTok kung anong, ano yung mga, um, ano yung abscess, ganun, ganon. Or what happened if, if, if hindi ko i-process, hindi ko, hindi na, hindi pa rin ako pumunta sa dentist, ano mangyayari? <laughs> So, talagang I'm trying to do it by my own. <laughs> Na hindi ko na talaga siya natiis. April, first week of April, sabi ko kay Hubby, my love, ayoko na talaga. <laughs> I, I really need a dentist. Hindi na ta-, hindi ko na kayang, ah, solusyonan tong mag-isa. Kasi nagtitake na ako ng ano, ibuprofen by myself, guys. Si Hubby lang nagsabi din. And, and, uh, I, I check it as well in TikTok na or in the other dentist na in online <laughs> na that they doing it as well. Uh, ibuprofen first. So I take ibuprofen p- for pain reliever. So yun. Then I said, first week of April, I decided na talagang magpa-termin na sa dentist. <laughs> Then, nung, nung nagpa-termin ako, nung April, ah, ayoko talaga ng root canal, guys. Ayoko talaga ng root canal. Kung kaya pang gawan ng pasta. <laughs> Kasi, kasi ang next sa root canal, extraction. Eh, ayoko na extraction. Mas malala yun. Ayoko na extraction kasi mm, I'm still young. To, and then they, ay, yung, alam mo yung iningatan mo ng ilang taon sa brace to tapos kukunin or pup-, ipupull out lang ng gano'n. No, nasad talaga ako. Kaya parang hindi ako makapag-decide. Di talaga ako, sure na ba talaga ako magpapadentist na ba <laughs> talaga ako? Pero hindi na talaga kinaya ng ano ko. Hindi na kinaya ng ano ko kasi hindi na ako pinapatulog ng abscess ko. Talagang, alam mo yun, kahit na gabing-gabi, eh, nagigising ako kasi ang sakit talaga niya. So dito siya, nag, ano pa nga yan guys, talagang din na lumulobo. <laughs> Buti na lang guys, yung abscess siya or ano, or, or else nako. There's a, the other word eh, hindi ko lang na ano kung ano yun. So April, first week, nagpaano na ako, schedule ako kay Hubby. Sabi ko, my love, uh, need ko na talaga ng dentist. So alam niyo naman dito guys, hindi porkit ano. Eh during that time, dito sa Germany, kapag walang school ang mga bata or walang pasok or naka-holiday sila, uh, ganun din pala guys ang dentist. So April, may two weeks doon na vacation sila. So yung unang week, full sila. Pagdating naman ng second week, ah, di ba first week nagtawag na kami. So second week, second week, full sila. Third week, wala silang pasok. Dahil holiday or walang pasok din yung mga bata, dahil vacation ng April, uh, summer Urlaub, or summer period, summer period. Uh, ganun din pala sila, guys. Kahit house arts, guys. So, ganun din yung case nila na kapag vacation ng mga bata, one week mag-work pa sila. Pagdating ng second week, wala na. Whole week yun, walang pasok. So, na-pending pa din. So, alam nyo guys kung kailan ako nakabook ng appointment. <laughs> Tiniis ko lang ng tiniis. April twenty-seven, twenty twenty-five. <laughs> April twenty twenty, uh, April twenty-seven, twenty twenty-five. Saka ako nagkaroon ng first termin again sa dentist. <laughs> So, ganun. Then, yun na, nakapagpa-appointment ako. So, I'll show you kung ano yung itsura ko nung time na yon. <laughs> So, abangan niyo yung part two, guys. I-share natin dyan. During April din kasi, I decided, habang uh, nakabook na ako ng appointment sa aking dentist, I uh, I decided to get uh, the insurance for my teeth. Ganon ako ka kapiki or kaarte sa ngipin ko. <laughs> Talagang gagastusan ko siya, guys. Pero ganon din ako kapasaway nung time na hindi, kung hindi pa nagkaroon ako ng abscess, hindi ko pa talaga ako mag-inarte na naman. Kasi nung nasa Pilipinas ako, I can go by myself. I don't, I'm not scared to go to dentist. Um, talagang gustong-gusto ko din mag-dentist. Kaso dito lang, guys, pagdating sa Germany, bigla akong na, na down eh. <laughs> Kasi nga sa language barrier. They, they also speak English, pero hindi talaga sila mag-English, guys. Mas marami pa rin yung Deutsch. <coughs> Kaya, ang ginagawa ko na lang, kannten Sie sprechen uh, langsam, so ich verstehe. Oder manchmal sie äh, versuchen äh, auf Englisch äh, reden mit mir oder sprechen mit mir. Gott sei Dank, wenn sie sprechen auf Englisch, das ist schön. Aber wenn sie nicht sprechen und uh, kasi if they speak in English, they they make it slower or langsam and they cannot express it totally auf English. So to make it more and so I can uh, we can understand it better, they do it in Deutsch. Good thing na lang, every time I have appointment, andun si Hubby. So yeah. So while I'm waiting for the appointment on April twenty-seven, so I have uh, three, basta pagdating na din ng April first week, I decided, or first week or second week, I decided na kumuha na ng insurance. Mga ganun. Basta uh, one week before my appointment, na-realize ko I will I need to get an insurance for my teeth. <laughs> So yeah, I will share it in the part two of the vlog, okay? So, so ganon ang nangyari. Pero I will show you as well this what happened to me.
What is my itsura or what is my looks during I got an abscess and during my first uh, termin in uh, in the dentist. Kasi last year guys, di, meron ako termin pero check up lang. After nun, di na ako <laughs> pumunta. Ngayon ulit, twenty twenty-five lang ulit. So it happens na nagka-abscess. Then kung hindi pa ako nagka-abscess, di pa ako pupunta sa dentist. <laughs> Kaya huwag niyo akong tularan guys, lalo na kung maarte kayo sa ngipin niyo guys. Kumuha kayo ng insurance. So, so I will explain in the next vlog, the part two about the uh, insurance. Baka uh, magka-idea rin kayo, lalo na kung maarte kayo sa ngipin or talagang iniingatan niyo siya guys, talagang ano kayo, pihikan kayo sa ngipin. So it's better, I, I will explain it in the part two. So yeah. Check nyo lang muna tong ano ko, video ko, ab- yung about sa abscess ko nangyari. <laughs>
So this is April twenty-seven, twenty twenty-five. I'm with my husband during my appointment in my dentist. Of course, I need him to support me and to do the translator. So medyo okay pa ako niyan guys before I uh, met my dentist. Nakangiti pa ako. But after that uh, appointment, dahil in-inject ng ating dentist yung infected tooth. So no more, ano na siya guys, no more bones na or no more pulp na. So, sad ako niyan. Ang sakit talaga kasi talagang doon nila in-inject sa part na may abscess na tumubo. Eh, kasi may nana, tas namamaga na. So, yan, nakauwi na ako. After, wala pang thirty minutes, tapos na yung appointment. Then, on the way na kami sa apotheke or sa drugstore to buy the medicine for me. And yeah, this is what I did. Yan. So, see you in the next part of this vlog for the insurance information. And yan, pinapakita ko kung saan in-inject. Yan. Sakit talaga guys. Iyak talaga. <laughs> So guys, see ya!